Ngayon lang ako nakapag-video. Gabi na. Ito yung asawa ko. Kauuwi lang galing sa pamamasada ng tricycle. Magkano kinita mo?
5,000. 500 pala.
Ayan guys, oh. Nakakumita siya ng 500 sa maghapong pamamasada niya ng tricycle.
Diyos ko po. Mabuhay bang iring yan?
Tapos mag-iipon kami panghulog dun sa motor na nakakabit sa tricycle. Ito, para sa ipon na to guys. At nakuha na namin yung pangtanghalian namin hanggang panghapunan habang nandito siya, nagbabiyahe siya ng tricycle namin. Bukas, maaga na naman siyang lalabas para mamasada ng tricycle. At pupunta rin ako bukas sa school. Mapunta ako bukas sa school. At gawa na kami niya susunduin. Maglalakad na lang kayo papunta sa school. Malapit-lapit naman dito yung school. Diyan lang sa barangay namin. Sige guys.
Tulog na.
Bukas na lang uli guys. Ay. Hindi ka pa matutulog? Lalaki?
Ah. Ano dito?
Bisibisihan ka dyan. Yung anak mo dun, oh. Sabi ko na sa'yo. Ang daming kanin natira.
Pag-uwi mo sila na.
Ano? Ang daming kanin na natira. Paul. Ang ulam niya, chicken. Kaso ang daming natirang kanin. Tikman natin yung chicken. At hindi niya inubos. Matabang. Matabang, guys. Mapapakin niya ng papa niya. Hindi pala naka-record. Eskwelahan to, guys.
Hindi pa kami nag-almusal pag-alis sa bahay. Wala akong gana kumain dito sa kantin, baka hindi makakain. Yan guys, nakauwi na kami guys, galing sa school. Hanggang dito na lang guys ang video ko. Salamat po. Maraming salamat sa mga manonood sa akin. Pa-subscribe naman ang channel ko, Lory Vellegas Vlog. Pa-comment, like, share.